Ito po kababayan yung kwan, ano, yung project ng D P W H sa drainage sa Dagupan. Mga kwan to eh. Mga two feet siguro taas nito. Eh, ang problema ngayon, ito sa kwanto, sa Fernandez, Fernandez Avenue sa Dagupan, ito mga stall owners, na problema. Kasi sabi nila, pag bumaha, siguradong babahain sila. Kaya sabi ko, bumili kayo ng makina. Lahat daw dito, problema, yan ang problema na yung baha. Kasi tinaasan nitong kwan, itong drainage system. So, uh, mga kababayan, uh, tinanong ko rin yung may-ari. Hindi naman pwedeng taasan yung itaas kasi ayaw naman pumayag ng may-ari ng building. Mga Chinese kasi itong nagrenta sa ilalim eh. Itong building, I don't know kung sino may-ari nito. So, ganun sila oh. Ayan. So, problema to, kung tataasan to, yung si boss, si boss, mga kalahati ng katawan niya siguro. Ang problema, yung, yung space sa itaas, ang pula, wala na. Ito po yung uh, district engineer ng D P W H. Kunan mo rin yung assistant district engineer.